Nagluto nga ho pala ako na ring gulay, ari nga ho palang sitaw. Simple nga lang ho pala yung pagkakaluto ko dine, tapos nilahukan ko lang ho pala ng tinapa. Abay, masarap din naman ho. Nagbili nga ho pala ako na rin tinapa, 50 pesos nga ho pala yung isang balot niyan, ari nga ho pala yung galunggong. Nagbili din nga ho pala ako na rin sitaw sa aking katrabaho. Ang isang tali nga ho pala niyan ay 50 pesos din. Gabi na nga ho pala ako nakapagluto niyan kasi nga ho pagdating ko nga ho pala dito ng alas 2 galing sa trabaho, ako nga lang ho pala ay nagmerienda, tapos siguro nabusog ay inantok nga ho pala at natulog nga ho pala ako. Buti na nga lang ho pala dumating yung dati kong ka-boardmate dito ay nagpunta nga ho pala dito sa boarding house at kumatok. Buti na nga lang ho sa katok niya ay nagising ho ako. Kaya nga ho pala siya nagpunta rito ay dadayo nga ho pala ng kain ng hapunan. Siguro na-miss ho yung luto ko, yun naman. Habang naggagayat nga ho pala ako dyan ng sitaw, sibuyas, bawang, siya naman nga ho pala ang naghimay ng tinapa. Tinulungan na nga ho pala niya ako para ho mabilis kaming makatapos, para ho makapagluto na kami. Nagsalang na nga ho pala ako dyan ng kawali at magigisa naman ho tayo dyan ng tinapa. Kapag nga ho pala toasted na, atin na nga ho palang hahanguin. At magigisa naman ho tayo dyan ng sibuyas at bawang. Dyan na nga rin ho pala ako naggisa sa pinagprituhan ko ng tinapa. Tapos ilalagay na ho natin aring sitaw. Halu-haluin lang ho natin at maglalagay naman ho tayo dyan ng mga pampalasa, ng toyo, umami, paminta. Tapos maglalagay din ho tayo dyan ng kaunting tubig at atin muna nga ho palang tatakluban para ho mabilis maluto. Makalipas ang ilang minuto, medyo paiga na nga ho pala yung sabaw ay naglagay naman ho ako dyan ng kaunting suka kapag nga ho pala medyo malambot na yung ating sitaw. Nag-add din nga ho pala ako dyan ng kaunting asukal para naman ho balanse yung lasa. Kapag okay na nga ho pala yung sitaw at luto na, ilalagay na ho natin aring tinapa. Haluin lang ulit natin para ho yung tinapa ay magsama sa gulay. Kapag nga ho pala paiga na yung sabaw, ay okay na nga ho pala yun at luto na. Mas gusto ko nga ho pala kapag ako'y nagluluto ng adobo yung paiga. Para ho yung lasa ay dikit sa gulay at nanunuot sa sarap. Habang hinahango ko nga ho pala ari, talaga namang amoy pa lang ay nakakagutom na. Dahil luto na nga ho pala, mga kalinggit, aring aking nilutong adobong sitaw na may tinapa. Tara, kain ho tayo dine. Abay, ano pa hong iniintay nyo dyan? Kumuha na ho kayo dyan ng kanin na bahaw at sumabay na ho kayong kumain dine. Ay paano ho, bukas uli. Bye-bye!